Levitico chapter eleven verse one up to forty-seven. At sinalita ng Panginoon kay Moises at kay Aaron na sa kanila ay sinasabi, inyong salitain sa mga anak ni Israel, na inyong sabihin, ito ang mga bagay na may buhay na inyong makakain sa lahat ng mga hayop na nasa lupa, alinman may hati ang paa na baak at ngumunguya sa mga hayop ay inyong makakain. Gayunmay huwag ninyong kakanin ang mga ito sa mga ngumunguya o doon sa mga may hati ang paa. Ang kamilyo sapagkat ngumunguya ngunit walang hati ang paa, karumaldumal nga sa inyo. At ang kuniho sapagkat ngumunguya, datapwat walang hati ang paa, karumaldumal nga sa inyo. At ang leber sapagkat ngumunguya, datapwat walang hati ang paa, karumaldumal nga sa inyo. At ang baboy sapagkat may hati ang paa at baak, datapwat hindi ngumunguya, karumaldumal nga sa inyo. Huwag kayong kakain ng laman ng mga iyan, at ang bangkay ng mga yaon ay huwag ninyong hihipuin, mga karumaldumal nga sa inyo. Ang mga ito'y inyong makakain sa mga nasa tubig, alinmang may mga palikpik at mga kaliskis sa tubig, sa mga dagat at sa mga ilog ay makakain ninyo. At lahat na walang palikpik at kaliskis sa mga dagat at sa mga ilog, at sa lahat ng mga gumagalaw sa tubig, at sa lahat ng may buhay sa tubig ay pawang karumaldumal nga sa inyo. At magiging karumaldumal sa inyo, huwag kayong kakain ng laman ng mga iyan, at ang bangkay ng mga iyan ay aariin ninyong karumaldumal. Anumang walang palikpik at kaliskis sa tubig ay magiging karumaldumal sa inyo, at sa mga ibon ay aariin ninyong karumaldumal ang mga ito. Hindi kakanin mga karumaldumal nga ang agila, ang agilang dumudurog ng mga buto, at ang agilang dagat. At ang lawin at ang limbas ayon sa kanyang pagkalimbas, lahat ng uwak ayon sa kanyang pagkauwak, at ang avestruz, at ang kotokabras, at ang gabyuta, at ang gavilan ayon sa kanyang pagkagavilan, at ang maliit na kuwago, at ang sumurmuho, at ang malaking kuwago. At ang kuwagong tila may sungay, at ang pelikano, at ang buwetre, at ang sigwena, ang tagak, ayon sa kanyang pagkatagak, at ang abubila, at ang kabag-kabag, lahat na may pakpak, na umuusad na lumalakad, na may apat na paa, ay marumi nga sa inyo. Gayunman, ang mga ito'y inyong makakain sa lahat na may pakpak na umuusad na may apat na paa, ang mga may dalawang paang mahaba, bukod pa sa kanilang mga paa, upang kanilang ipanglukso sa lupa.
Sa kanila ay makakain ninyo ang mga ito, ang balang ayon sa kanyang pagkabalang, at ang lukton ayon sa kanyang pagkalukton, at ang kuliglig lupa ayon sa kanyang pagkakuliglig, at ang tipaklong ayon sa kanyang pagkatipaklong. Datapwat lahat na may pakpak na umusad na mayroong apat na paa ay kasuklam-suklam nga sa inyo. At sa mga ito ay magiging karumaldumal kayo. Sino mang humipo ng bangkay ng mga iyan ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At sino mang bumuhat ng bangkay ng mga iyan ay maglalaba ng kanyang mga suot at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. Bawat hayop na may hati ang paa na hindi baak o hindi ngumunguya ay karumaldumal sa inyo. Bawat humipo sa mga iyan ay magiging karumaldumal. At anumang inilalakad ang kanyang pangamot sa lahat ng hayop na inilalakad ang apat na paa ay karumaldumal nga sa inyo. Sino mang humipo ng bangkay ng mga iyan ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At ang bumuhat ng bangkay ng mga iyan ay maglalaba ng kanyang mga suot at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. Mga karumaldumal nga sa inyo. At ang mga ito ay karumaldumal sa inyo sa mga umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa. Ang bubuwit at ang daga at ang bayawak ayon sa kanyang pagkabayawak. At ang tuko at ang buhaya at ang butiki at ang bubuli at ang huyango. Ang mga ito ay karumaldumal sa inyo sa lahat ng umuusad. Sino mang makahipo sa mga iyan pagka ang mga iyan ay patay, ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At yung lahat ng kabagsakan ng mga iyan pagkapatay ay magiging karumaldumal nga, maging alinmang kasangkapan kahoy o bihisan o balat o supot, alinmang kasangkapang ginagamit sa anumang gawa sa tubig dapat ilubog at magiging karumaldumal hanggang sa hapon, kung magagayoy magiging malinis. At bawat sisidang lupa na kahulugan ng mga yan, lahat ng nalalaman doon ay magiging karumaldumal at siya ay inyong babasagin. Lahat ng pagkain na makakain na kabuhusan ng tubig ay magiging karumaldumal, at lahat ng inuming maiinom na masilid sa alinman sa mga gayong sisidlang lupa ay magiging karumaldumal. At lahat ng kahulugan ng anumang bahagi ng bangkay ng mga yaon ay magiging karumaldumal, maging hurno o kalan na mapalyo ay babasagin. Mga karumaldumal nga at magiging karumaldumal sa inyo. Gayon may ang isang bukal o ang isang balon na tipunan ng tubig ay magiging malinis, datapwat ang masagi ng bangkay ng mga yaon ay magiging karumaldumal.
At kung mahulugan ng kanilang bangkay ang alinmang binhing panhasik na ihahasik ay malinis. Ngunit kung nabasa ang binhi at mahulugan ng bangkay ng mga yaon ay magiging karumaldumal sa inyo. At kung ang anumang hayop na inyong makakain ay mamamatay, ang makahipo ng bangkay niyaon ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At ang kumain ng bangkay niyaon ay maglalaba ng kanyang suot at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. Gayon din, ang bumuhat ng bangkay niyaon ay maglalaba ng kanyang suot at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa ay karumaldumal, hindi kakanin. Lahat ng lumalakad ng kanyang tiyan at lahat ng lumalakad ng apat na paa o mayroong maraming paa sa lahat ng bagay na umuusad sa ibabaw ng lupa ay huwag ninyong kakanin, sapagkat mga karumaldumal nga. Huwag kayong magpakarumal sa anumang umuusad, o huwag kayong magpakalinis man sa mga iyan, na ano pat huwag kayong manghawa riyan. Sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos, magpakabanal nga kayo at kayo maging mga banal, sapagkat ako'y banal, ni huwag kayong magpakahawa sa anumang umuusad na gumagalaw sa ibabaw ng lupa, sapagkat ako ang Panginoon nagsampa sa inyo mula sa lupain ng Ehipto, upang ako'y inyong maging Diyos. Kayo ay magpakabanal, sapagkat ako'y banal. Ito ang kautusan tungkol sa hayop at sa ibon, at sa lahat na may buhay na gumagalaw sa tubig, at sa lahat na nilikha na umuusad sa ibabaw ng lupa, upang lagyan ninyo ng pagkakaiba ang karumaldumal at ang malinis, at ang may buhay na makakain at ang may buhay na hindi makakain. Amen.